What's up mga kabantay? Ayan, mapagpalang araw po sa atin lahat at magandang gabi po sa lahat. Ayan, gabi na naman po. Tayo po ay kumuha ng ulam natin kasi wala tayong ulam. So kumuha tayo ng ulam natin. Ang ulam natin ay talangka. Masarap yan. Ayan. Tara, let's go. Tingnan nyo ang ating lulutuing talangka mga kabantay. Napakasarap ito ng ulam ko na to. Tara, let's go. Ayan na mga kabantay. Ito yung ating ulam. Isang hipon tsaka isang hipon at talangka. Ayan ang ating ulam ngayon mga kabantay. Tara, let's go. Lagyan natin sa kawali para mailuto na natin. Gutom na tayo. Ang oras natin ay alas 8 na. Ay, alas 7 na pala mahigit. 7:30 na. Tara. Takpan natin kasi ano. Wala natin ako ah. Hindi ko maubos ito ngayon ah. Kailangan kasi takpan mga kabantay. Pag hindi mo tinakpan, makakawala. <laughs> Yan. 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 Diba?
So, ilagay natin ito dun sa kakalde, ano, ito. Ating, yeah. Ating kalan. Ayan. Nagsaing tayo. Umapo yung ating subo. Subo ng sinaing. Tingnan ito na. Aw! Mainit. Ayusin ko mga ng pot holder eh. Ayan. Ayan. Ayan, ini na po yung ating sinaing. Hanguin natin. Yeah. Medyo umagos yung ating ano, ang ating kanin. Hindi kasi natin nakakita kanina. Maagos na pala. Mulo na pala. Kasi nagano tayo, kumuha tayo ng talangka. Ayan. Tayo muna natin muna natin ano, mamatay siya mga bantay bago ano. Natin lagyan ng asin. Ito lang po natin sa lagyan ng konting tubig sa gilid. Ayan. Ayos na po yan. Ayan. Madali lang po siya maluto mga kabantay. Ilang minuto lang po. Hoy. So, ayan. Mahina na yung kanyang pag ano, pag lakad-lakad, lagyan natin ng asin. Ba, lakas pa. Lagyan asin mga kabantay. Yun. Tapos lagyan natin ng betchin. Okay na. Ayan. Okay. Ito natin kumulo mga kabantay. Pagkulo niyan, isang kulo lang yan. Okay na yan mga kabantay. Para tayo makakain na. So, tingnan natin kung luto na yung ating... Ooh, okay na. Luto na mga kabantay. Pwede na to. Let's eating time. Let's go. So, ayan. Ito na yung ating ulam. Ayan. Ooh, lumundag. Buhay pa siya.
Yan. Tapos meron tayong isang hipaw. Oh, mainit nga kasi. Oh, ito mo yan. Yan. Yummy! Ayan ang ating ulam. Meron tayong sili at suka. Okay, sarap. Oh, kain na. Let's eating time. Mga kabantay, kain na, kain na.